Wala na ba talaga tayo ibang magagawa?
Alam mo, Xavier, yan ang katotohanan natin dito. Na kahit ano man ang mangyari sa mga mahal natin sa buhay sa labas, eh limitado ang kaya nating ibigay na tulong sa kanila.
Pero si Princess po pinag-uusapan natin dito. Eh, hindi naman pwedeng wala na lang tayong gagawin.
Hindi ko naman sinabing wala tayong gagawin.
Tama ka naman, Xavier eh. Si Princess pa rin ito. Alam mo, kahit preso tayo, meron at meron tayong magagawa.
Eh, ano naman pwede natin gawin?
Alam mo, hindi man tayo makapagbigay ng dugo kay Princess, eh sigurado akong kailangan ng pantustos ni Paring Dado.
Doon tayo pwedeng tumulong. Para kahit papaano makabawas tayo sa problema nila sa bayarin sa ospital.
Nagpunta yung mami mo sa hospital to check on her. Would you like to know how she's doing?
I already explained my side. Hindi ako nagsimula ng gulo siya.
For Christ's sakes, Libby. Have a little sympathy dun sa tao. Nasa ospital yung princess.
Ano bang gusto mo, Dad? Akong nasa loob ng ospital instead of her.
I never said that.
Then stop acting like Mom. Is it too much to ask? Na magkaroon ako ng simpatya sa sarili kong pamilya. Biktima din ako dito, Dad. That girl wanted to be like me. Naagaw na nga niya yung boyfriend ko. Pati ba naman simpatya ng pamilya ko, naagaw niya na rin.
You see? This is all Sharlene's fault. She's the one who kept that girl around.
Come on, Ma.
Tignan mo nangyayari ngayon. Pati sarili niyong anak, lumalayo ang loob sa inyo.
Hmm. Oh, hi. Uh, good news po. We found a perfect match. Miss Cristobal is a perfect match for Princess. She is our blood donor.
Handa po ako mag-donate ng dugo kay Princess.
Alam ko, marami sa inyo nabalitaan ng tungkol sa nangyari kay Princess. At para sa mga hindi pa po nakakaalam, nasa hospital ngayon si Princess. Hindi pa namin alam yung buong detalye pero sabi nila critical ang sitwasyon niya. At nangangailangan ng matinding dasal sa ating lahat. Kaya hingi din sana po kami ng tulong sa kung sino kayang magbigay para matulungan si Princess, pati ang pamilya niya ng panggastos sa hospital. Na kahit papaano, ay makabawas man lang sa bigat na pinagdadaanan niya ngayon. Alam ko, marami sa inyo, wala na rin kayang ibigay. Dahil wala rin naman tayong pinagkakakitaan dito. At umaasa lang din naman tayo sa tulong na galing sa ibang tao. Kaya naiintindihan ko kayo kung wala kayong maibigay.
Akin na yan, Xavier. Oh, pasa-pasa.
Oo. Oo.
At ang maisusukli lang namin po sa mga magbibigay ay ang taus-pusong pasasalamat. Buhay ni Princess ang pinag-uusapan natin dito. Alam ko, alam niyo lahat na si Princess siguro ang pinakamabuting tao na nakilala nating lahat. Handa tayong tulungan na hindi tayo hinuhusgan sa kung sino man tayo. Si Princess ang nagturo sa atin na huwag tayong mawawala ng pag-asa at patuloy lamang tayong lumaban sa buhay. Para kay Princess to, maraming salamat sa inyong lahat.